Hindi, ilak pa lang yan.
Dito ka tulak. Hindi, diretso na. Wala na lang likod yan.
Hindi.
Lapit tayo apat dyan.
Dadalawa lang dito, kuya.
Ikot, ikot, ikot. Baka mahulog.
Baka mahulog.
Tara.
Walang sasalo.
Ano ba naman yan? Walang gitna yan, ha.
Dalawa.
Maipit kamay mo. Sige.
Sige, sige, sige. Tulak pa.
Sige.
Sige, tulak.
Huwag mo rito.
Sige.
Okay na.
Sige.
Wala na yung pa isa.
Kaya, kaya.
Buhatin mo na yan dyan, ha. Iangat mo lang muna, ha.
Hindi, bro, eh, pa, lo, pa,
Bababa ko na nga yan dyan, eh. Bababa ko na yan dyan, eh.
baka maipit yung kamay dito eh.
Diretso yan. Hindi pwedeng pigilin yan.
Sige.
Grabe talaga. Palabas
Isa pa kaya dito?
Yan, isa pa.
Maipit yung kamay niyo po. Maipit po yung kamay niyo.
Okay na, okay na, okay na. Ayan na. Pesto, pesto, bro.
Patong nyo pa lang muna sa ano.
Pesto, pesto.
Sige, sige, pesto.
One.
Uy, dalawa.
Ayan na, ayan na.
One.
Mabigat na.
One, two, three.
Dalawa.
Up. Patong, patong niyo muna.
Oh, buha ng ano, lakas. Diretso na, ha. One.
Pantay.
Teka, teka, teka.
Buhat na dyan.
One.
Two, three.
Ano yan?
Patong, patong.
Doon, oh.
Uy,
Baba mo na, baba mo na, baba mo na.
Ano?
Sige, sige, sige.
Wala na dito.
Kaya, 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 kamay ko, kamay ko.
Kamay, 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 kamay.
Yan, dulas nyo na lang.
Kamay, kamay.